Hi guys! Welcome to Petite Adventures channel. Magpapaalam. From the previous video ay nag-goodbye room tour pa tayo. Pero may isa pa pong mas nakakalungkot, ang magpaalam <laughs> sa mga pusa. Ay, totoo po yun. Nakakalungkot maiwanan ang mga pusa. Kasi po, nung kakalipat ko pa lang po sa room na to, ilang months na yon. Tuwang-tuwa po ako kasi may balcony po ako at dyan po ako nagpapainit, tapos may mga greens, may mga damo-damo. Pero yung time na yun guys, nasa forty-five degrees ang init dito sa disyerto. Ang temperatura, lalong-lalo na dito sa Madinat Zayed, Al Dhafra, Western Region ng Abu Dhabi. Super init. Tapos sa kakatambay-tambay ko sa labas or kakasilip ko, kasi ano naman, transparent glass window naman ito, papuntang balcony, may napin-, napansin akong mga puti or puting kumikilos sa ilalim ng mga damo-damo. Although malayo, pinagtiyagaan ko talagang tingnan hanggang naaninag ko. May mga kuting pala, kuting ba yun? Kittens, maliliit na pusa, parang kakapanganak lang or mga siguro ilang weeks or months. And then napapansin ko, tulog lang sila ng tulog. Naawa talaga ako sa kanila at that time kasi ang super init talaga, tapos nandyan lang sila sa ilalim, sa initan. Although nakakalilim naman sila sa mga puno, pero grabe, yung singaw mula sa lupa at mula sa araw, ang tindi talaga ng init. So parang tulog lang sila ng tulog, di ko alam anong gagawin ko, pero hinahayaan ko lang sila, although naawa ko hanggang nakita ko, dalawang puti pala, tapos may isang itim at may isang, um, halo-halo yung kulay. And then parang di ko alam kung namamalikmata pa ko nun, parang naging tatlong puti yung pusa na nakita ko. So ayun na nga, tinatry ko pa silang tapunan ng tinapay doon. Kaso hindi nila alam or ang layo din, hindi talaga umaabot yung mga tinapay na tinatapon ko. And later on, napansin ko dahapon pala, naglalaro-laro sila yung tipong palamig na yung panahon. At first, ayaw ko pa silang bigyan ulit ng pagkain kasi baka masanay tapos aalis kami. Pero later on, napagdesisyonan ko nang bigyan sila ng pagkain. At ito pa guys, nasanay na silang mag-abang kapag bandang six o'clock ng hapon. Nandiyan na sila naglalaro, tapos kapag binuksan ko yung pinto ng balcony, medyo maingay kasi. Ramdam na nila at tumatakbo na kaagad sila nakatingala, humihinging pagkain. Titiis nyo ba yun? So yung mga tingin na kahit medyo malayo, mababa sila. Yung nakatingala, ay nako, di mo matitiis. And later on, tumatakas na ako sa exit. Yung lunch ko, iniipon ko na para may dinner sila. <laughs> And usually medyo, thank you Lord, pero nakakaumay din kis minsan kasi yung mga food. So, ayun na, kesa itapon, sa pusa na lang, di ba?
Ang ganda, accessible talaga yung exit para sa akin. Kaso, minsan, nahuli ako ng housekeeping. Bawal daw palang dumaan doon. So ayun, pinagtiyagaan ko ng umikot mula sa legal na daan. So ito nga guys, may mga pusa din pala dito, gumagala-gala. Ito yung pool, ito yung mga rooms. Papunta tayo sa mga pusa. Hala, ganyan pala sila dyan. Wala pa akong dalang pagkain nito, pero ganyan pala sila tumingala, oh. Ganyan siya nakatingin mula sa malayo, tapos nag-aantay na lumabas ako. Although hindi niya ako kilala, pero grabe tong moment na to. Hindi niya ako kinalmot, naghahanap lang siya ng pagkain, pero diba, ang cute. At muli pang naulit yon, either sa takas na exit or sa long way na legal. Basta, nadadalhan ko sila ng pagkain, or minsan kapag medyo late na talaga, binabalot na lang sa mga tinapay at hinahagis ko na lang po sa kanila. Kaya guys, medyo mabigat sa loob ang lilipat kasi paano na tong mga pusang to na medyo nasanay na. Although, ihahabilin ko naman sila sa mga housekeeping, pero ewan ko kung paano rin sila mapapakain ng housekeeping. Siguro makikiusap na lang din ako doon sa restaurant na bigyan ng pagkain ng mga pusang to. Total, hindi naman talaga sila nakakadisturbo sa mga guest eh. Hindi naman talaga sila nakakadisturbo. Kalmado lang sila eh. Kung may pagkain ka pa, sige, hingi sila. Pero kung wala na tapos tatambay ka, dyan lang din sila uupo-upo. Hindi naman talaga sila yung hahabol-habol sa'yo. Ay, so ayan po guys. Um, be kind na lang po tayo sa kapwa natin creations. <laughs> Although, kahit mga pusa lang yan, kawawa naman din kasi sila, di ba? And, ayan, kung hindi nyo na kayang maging mabait sa kapwa ninyo tao, sa mga hayop na lang please.